Kung hanggang ngayon, nagdududa ka pa rin kung meron nga ba talagang kumikita dito sa Online Business Academy, panoorin mo yung video na to.
I'm Maria Cristina Wamar, full-time housewife, nurse by profession, and with three kids.
I see. Ano po yung reason, Ma'am Tina, bakit kayo nag-try dito sa Online Business Academy?
Opo. Actually, naghahanap ako ng additional income or parang i-part-time ko habang wala akong ginagawa. Yung biggest why ko nun is hopefully na makapag for good na si husband.
Yung husband niyo po ba is OFW or
Opo, seaman.
ano po ba nakita yung OBA? TikTok ba? Facebook?
Facebook lang po.
Sa Facebook. Okay. Sa stranger din na hindi mo kakilala.
Oo.
Tama ba?
Opo, hindi ko kilala.
Oo.
Kaka-scroll-scroll lang po.
Then, balita ko, Ma'am Tina, kumikita kayo ngayon ng magkano po yung kinita mo? Bale, total na in-income mo dito sa OBA?
120?
124 pesos o 124,000?
<laughs>
124,000 <laughs> pesos. Grabe.
Opo.
And then, pwede ba kitang matanong para hindi naman parang chismoso tayo, no? Pero ilang months mo ba or weeks lang ba? Gaano mo katagal kinita yung 124,000?
Ah, kulang-kulang mga 1 month din.
Nasa 1 month, kumita ng 124,000 pesos na first time na magnegosyo sa online.
Opo.
Tama po ba, Ma'am Tina?
Opo.
Grabe. Congratulations po and more to come sa'yo. So kung gusto mo guys na ikaw na yung next na matuturuan ko, i-comment mo yung location mo dyan.